Pangkakat off yung dalawa natin. Maglakpa sana kahit yung black check lang o mikang sakang. Alright mga kaibon, ayan ha. Panibagong abangan na naman po tayo sa ating 4th lap North Derby Race mga kaibon, DR Santiago Release. Kaliwa po ang labanan, bigla pong kinanan, ayan. Kaya kahit Santiago lang ay magandang labanan na rin yan. Kahit na medyo humigsi pa ang ating liliparin. Pero ayos lang, 162 kilometers. At yung huling pinaghagisan yata ay parang 180, mahigit. Kaya lang okay lang din kasi bigla nga ikinanan. Susunod niyan, malayo pagitan niyan. Baka mag-Tuguegarao. Malayo yun, malayo pagitan niya sa Santiago. Kaya magandang labanan din mga kaibon. Ayan, type check po tayo. 8:34. Ang speed pa po natin mga kaibon ay 1.3. 8:35 po ang ating 1.3 mga kaibon. Ayan. At si Tol ando po sa loop ni Batang Basilio at si Tol po ang magpapapasok. Kasi sayang kay Batang Basilio, may sana 1,000 nung nakaraan. At mas malapit pa po sa standing sa amin yon. Live po yung kay Batang Basilio, eh nasasayang po yung oras. Medyo, eka nga, tuturuan pa nito lang tamang diskarte sa pagpapasok. Mabait na may ibon na yun, kaya lang parang natetense lang si Batang Basilio. Ayan, live pa rin po ang ating mga ibon. Ala pa po tayong bumubutas. Pati po yung kaisa-isahang entry natin kay Batang Basilio ay live pa rin. Ayan, sana pala rin tayo sa fourth lap. Huwag sanang matulad sa isa. Live na biglang tumigok. Ayan po, ating mga YB. Ayan o. Mga gutom na gutom na. Ayan, meron pa po tayong isusuksok na ring. Ayan o. Ayo, ayo, ayo. Iyon. Ganun pala. Ayan. At sana makapagpalusot tayo ngayon. Para meron tayong panghagis sa Tuguegarao, semifinal. Ganon. Eka nga ganon. <laughs> Mekos-mekos na yan, pre. Mekos-mekos mo na yan. <laughs> Alright. Magkakape muna ako. Tablado na may kain sa akin ito. Wala nang tigaluto. Eh. Mekos-mekos. Kakana lang ako sa mekos-mekos. Mekos-mekos mo na yan, pre. Mekos-mekos. Alright. Abang-abang tayo. Mamaya-maya. Kakape lang ako. Mamaya-maya na. Kakape muna ako. Alright.
Ayan mga kaibon, na may nagpaklak na po ng Saragosa, Cabanatuan, yung mga unang baba. May nagpawanto po. Tayo po eh, 1,000 na lang speed natin. Ha? Time check, 8:59. 1,000 na lang pong mahigit ang ating speed. Ayan o. 8:58 po ang ating 11, eh 8:59 na. Ito may parating na isa. Sana naman bumulusok. Dire-diretso yata. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Siya ay umiipit na. You know, black chick hormones. Kanina yun. Ah, bumalik. Ayan, ayan, bumalik. Ayan. <laughs> Nakaisa rin, nakaisa rin. Black check, oh. Black check. Black check, oh. Naglalaro pa sa kabila ng kabilang mundo. Eh, si White Flight. Baltek. Baltek the second. Alright, Baltek the second. Ayan po, first clocker natin. Baltek Brothers. Ayan o. Kita nyo may Baltek. Ayan o. Tumuha ka muna, mamaya ka lang uminom. Pahinga ka muna. First clocker na 1,092. Ayan. Ayan, may umiipit pa oh. Ito. Ayan oh. Ayun oh. Grisilo. <laughs> Ayun oh. Grisilo. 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 Si Grisilo. Ayan. Sana naman wag kang tumagal umikot, Grisilo. Ayan oh. Sana naman mag-shoot ka sa balde. Kamukha ng isang black check natin. Wala. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na po. Ayan na, ayan. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na, tumukod pa. Alright. Okay mga kaibon, second bird, Baltek Sun. Son of Baltek, ayan o.
1,062 ba? Oh, parang gano'n, pero 1,000 pa rin speed niya mga kaibon. 1,062, 60, 60 eh, nabubulol tayo. Ayan mga kaibon, dalawa pa po ang iniintay natin. Si Omi Sakang at saka yung nestmate ng kay Batang Basilio. Ewan ko si Batang Basilio kung nagpaklak na mga kaibon. Hindi pa natin alam. Ayan oh, 97, type check eh, medyo malayo. Medyo malayo man. Ay mararating pa rin. Ayan oh, 97, 912 pa po ang ating 1,000 ayan oh. 912 ang 1,000 natin. Ayan, may umiipit. Eh, di mo lintik tumupi oh. Kaila ko kay amain. Ayan. May puti sa pakpak. Ayan. Live yan. Live. Ayan oh. Ayan mga kaibon, time check. 9:23. Wala pa po ang ating dalawa. Ang layo naman ng iwan. Ayan oh. Oh, may mga nagsisidaan mga kaibon. Omikang Sakang. Ala pa si Omikang Sakang ah. Ayan mga kaibon, time check po tayo, 9:51. Ayan oh, 9:53 lang ang ating 800. Mukhang kakat off na po ang ating dalawa. Yung blue bar de, medyo talagang 50-50 na lang tayo ron. Yung kapatid na kay Batang Basilio. Pero yung kay Batang Basilio, nag-clock na. 836 yata. Bali, yung dalawa pa natin yung wala rito mga kaibon. Ayan o. Napakaganda naman sana ng panahon. Tapos eh, yung isa black check natin. Eh, kumpleto naman yung pakpak niya. Bali, yung sa dulo na lang yung nagpapahaba ron. Pero mahaba-haba na, hindi nga lang pag ano kahaba. Eh ka nga eh, sa utak na lang nagkakatalo yan. Mas magaling talaga yung kay Batang Basilio kaysa nasa kapatid. Mukhang kakat off yung dalawa natin. Di pa lumusot. Kahit yung black check lang. Mag-clock pa sana kahit yung black check lang. Omikang Sakang. Ala pa si Omikang Sakang. Ayan mga kaibon, 9:54. 10:20 po ang ating cut off. 700 na lang ang speed ng ating dalawa. Ala pa rin.
Anak naman ng tokwa. Alang ka pararakan yung pinaghagisan eh. Ayan na, nestmate ng kay Batang Basilio, ayan oh. Akalain mong ere pa yung ahabol. Ayan oh. Oh. Nestmate na kay Batang Basilio. 700 pa yan. Kahit pasang awa, ay ka nga. Pasang awa. Oh. Oh, yan mga kaibon. Kapatid na kay Batang Basilio. Iniwanan pa si Omi Sakang natin yung black check. Ang speed po niya ay 795. Clock pa rin. Isa na lang po ang iniintay natin. Sana naman umabot mga kaibon. Omi kang sakang ka. Akalain mo, ikaw pa yung magpapabaya. Ayan oh, may kasama pa siyang bihag mga kaibon oh. Ayan oh. Ayan oh, grizzle oh. Baka sa inyo yan oh. Oh. Ayan oh, grizzle po oh. Ayan oh, nakatago oh. Isa na lang. Maabot ka sana. Ayan oh, 9:58 na yo. Wala nang kalahating oras, makaka-cut off pa yata si Omi Kang Sakang. Umabot din si Omi Kang Sakang. Ayan oh, shoot mo na sa balde Omi Kang Sakang. Ayan. Kala ko, cuts off ka. Alright. At yun nga mga kaibon, eh, nakumpleto naman tayo. Ayan po, kita nyo. Hirap na hirap po si Omi Kang Sakang. 756 ang kanyang speed. Eh, kaya nga, eh, live pa rin naman ang ating apat na YB. Ayan. Ayan, tumutuka na po siya. Hindi naman siya tumukod, oh. Hindi kamukha ng grizzle natin. Ayan, tumukod po yung grizzle. <clears throat> Ayan natin, ayan, oh. Ito, ayan, oh. Tumukod pa yan. Ayan, kaya ganyan yung paa niya. Yan po yung muntik na maputol yung paa. Ayan, oh.
Ito po yung isa, tumuko din. Kapatid na kay Batang Basilio. Tumuko din yan. Ayan, may putik po yung paa niya. Ayan, hingal na hingal po. Ayan oh. Pagod niya ba? Ito po yung first clear natin kanina. Ayan. Bali magkapatid sila. Hindi sila sabay pinisa. Mas matanda ako dyan. <laughs> Ewan ko sino matanda dyan. Ayan mga kaibon, maganda naman ang ating 4th lap kahit na pasang-awa yung dalawang ibon natin. Eh, Batang Basilio eh, semi pasang-awa. Ika nga, live pa rin naman yon. May laban pa rin naman tayo. Kumpleto po ating ibon, isa kay Basilio at apat dito. Kumpleto naman, live pa rin. Ayan mo, kala ko abutan na tayo ng cut-off kanina kay sa Omi Sakang. Ayan o, 10-10. Yung blue bar po na kapatid na kay Batang Basilio tsaka yung kay Batang Basilio, eh mga bata po yan. Bawas pa'y pakpak. Kaya sa Tuguegarao, kung Tuguegarao man yung magpo-fourth lap tayo ng Tugi ay fifth lap, eh medyo eka nga, hindi na tayo ganun kasampalataya sa clock nila. Pero sana mapalusot pa rin kasi mga bawas yung pakpak eh. Tao man, pagka may sugat yung kamay, hirap gumapas. Ganun yun eh. <laughs> Eh, sana pa rin pala rin tayo sa fifth lap. Okay mga kaibon, hanggang dito lang po ang ating video. Complete clocking, pasang-awa ang iba. Maraming maraming salamat po mga kaibon. Hanggang dito lang po. Alright.
Thank you for watching.